Masyado mo akong piniga ngayon. Sobra.
May aircon naman eh. Diba?
Reggie?
Sa mga batang 80s madami ang nakakilala kay Mark Joseph Ricardo Sarzuelo sa tunay na buhay.
Tungkol sa isang nakawan.
Totoo ba yan?
Na isinilang sa Bantayan Island, Cebu, noong August 4, 1957.
Mas akong kinakabahan eh.
Huwag kang kikilos na masama, Oka. Kundi mamamatay ka.
Huh? Ano kailangan niyo?
Konting salapi lang. Salamat, Oka.
Rico! Ano pa hinihintay mo? Halika na!
Binawian ng buhay si Mark Joseph sa edad na 63. Pagbabahagi ng misis ni Mark na si Miriam. Squamous cell carcinoma o skin cancer ang sanhi ng kamatayan ng former sexy actor na si Mark Joseph. Ating balikan ang mga naging pelikula ni Mark. Bilang Mark Joseph, in-demand actor siya noong dekada ’80s. Tinagurian siya bilang King of Pinoy Bold Movies, kung saan nakapareha niya ang mga sikat na sexy stars. Sa maiksing panahong pananatili niya sa movie industry, mahigit sa 40 ang bilang ng pelikulang kanyang ginawa. Kabilang sa mga tumatak na mga pelikula niya ay ang Hubo Sa Dilim, 1985, Silip, 1985. Ang kanyang kapareha ay si Sarsi Emmanuel, Maria Isabel Lopez, at Myra Manibog.
Kiri 1986, ang kanyang kapareha ay si Lampel Cojuangco. Halik sa Pisngi ng Langit 1986, na ang kapareha niya dito ay ang batang-bata na si Lala Montelibano. Materyales Fuertes 1986, dito nakapareha niya sina Mirna Castillo, Michelle Zobel, at Lola
Ito sa?
Oh, baka wala ka ng pera dyan.
Rodriguez.
Meron pa. Tangina naman kasi mga customer na yan eh. Nagpapakita ka na ng kepyas mo't lahat, hindi pa rin masyahan. Eh! Tuloy ka.
Nakakahiya naman yata.
Akong bahala sa'yo, naku, huwag ka mahiya. Tikboy? Luigi, si Melanie nga pala kaibigan ko. Dito ko muna siya patitirahin ha. Kasi pinalayas eh. Wala naman masyadong kakilala dito sa Maynila. Eh kung saan pa siya mapadpad. Saka huwag ka mag-alala, doon na muna siya sa kwarto ko. Bad trip ka naman, Lise. Kung tayo nga, masikip na, nagdala ka pa ng pampasikip.
Luigi, paano? Alis na ako. Lisa?
Tikboy, siya nga pala si Rico naghihintay sa talyer.
Ah. Ah, sige.
Bad trip ka naman, Lise. Ang aga-aga. Nagdala ka pa ng asungot dito. Huwag mong intindihin yan.
G.I. Baby 1987. Ang kanyang kapareha ay ang mistisang si Cherry Madrigal. Larwang Putik, muli nakapareha niya dito si Lala Montelibano, Sarsi Emmanuel at Daniel Fernando. Pero pinaka-memorable para kay Mark ay ang 1987 film na Tagos sa Dugo. Dito nakapareha niya ang batikan at multi-talented na artista, Star for All Season, na si Vilma Santos dahil isa siya sa naging leading man nito.